Hello guys, welcome to todaysTopic TV. For today's topic, tututukan natin ang malawakang trahedya na kinaharap ng mga kababayan natin sa Cebu. Pagkatapos ng isang malakas na lindol ilang linggo na ang nakalipas, sinalanta naman sila ng bagyong Kalmaegi na lokal na tinatawag na Tino. Sa gitna ng pagbangon mula sa lindol, muling sinubok ang tibay ng mga Cebuano nang bumangga ang bagyo sa rehiyon. Sa ilang bahagi ng Cebu, ang sitwasyon ay tila eksena mula sa isang disaster movie. Mga bubong na lamang ang nakalitaw sa baha, mga sasakyang nagpatong-patong dahil sa lakas ng agos ng tubig, at mga pamilyang napilitang umakyat sa bubong para mailigtas ang kanilang sarili. Sa mga ulat, halos 66 na katao ang nasawi at daan-daang libo ang nawalan ng tirahan sa gitna ng malawakang pagbaha. Maraming nagtatanong kung bakit ganoon kalala ang baha sa Cebu. Ilang eksperto ang nagsabing kombinasyon ito ng matinding ulan, mahinang daluyan ng tubig at pinsalang iniwan ng lindol. Dahil sa naunang pagyanig, maraming imprastruktura at bahay ang nanghina. Hindi pa man tuluyang naayos, dumating na ang bagyo na nagdala ng matinding ulang hindi kinaya ng mga kanal at ilog. Bukod dito, mabilis ang urbanisasyon sa Cebu. Maraming kalsada at gusali ang nagpapabilis sa pagdaloy ng tubig ulan, kaya't mas mabilis din itong bumabaha. Sa mga larawang kumalat, makikita ang grabeng pinsala. May mga residente na nakaupo na lang sa bubong habang inaantay ang rescue. Ang mga sasakyan naman ay tila tinapon ng tubig, nakasalansan sa gitna ng kalsada. Maraming pamilya ang nawalan ng tahanan, gamit at pagkain. Marami ang umiiyak, humihingi ng tulong sa gobyerno at nananawagan ng agarang saklolo. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, may mga tanong na kailangang sagutin. Kung ang pondo ng ating pamahalaan ay napunta lamang sa tama at matuwid na proyekto tulad ng flood control, hindi sana ganito kalala ang sinapit ng ating mga kababayan. Sa halip, masyadong marami ang pondo na napupunta sa bulsa ng mga tiwaling opisyal. Kung sana ang mga proyekto ay naipatupad ng maayos at hindi pinagsasaluhan ng mga korap na nasa gobyerno, malaking tulong ito sa mga tao. Panahon na para matauhan ang mga nasa kapangyarihan. Kailangang ipatupad ang mga programa na tunay na makakatulong sa mamamayan, hindi sa bulsa ng iilan. Ngunit sa kabila ng trahedya, muling ipinakita ng mga Pilipino ang kanilang katatagan.
Sa gitna ng baha at pagkawasak, tuloy ang pagtutulungan. Ang mga kapitbahay ay nagtutulungan magligtas ng isa't isa. May mga volunteer na nagsimulang mamahagi ng pagkain at tubig. Ang diwa ng bayanihan ay muling nabuhay.
Just to give you an update dito po sa bagyong papasok ng Philippine Area of Responsibility sa darating na Biyernes ng gabi or Sabado ng madaling araw. Ito ay si Tropical Depression Uwan. Sa ngayon, Tropical Depression pa lamang ito, pero pagpasok ng PAR, inaasahang ma-develop ito sa mas malakas na bagyo at umabot sa Super Typhoon strength.
Habang nagpapatuloy ang relief operations, may babala rin ang mga weather experts tungkol sa isa pang tropical depression na posibleng maging super typhoon sa mga susunod na araw. Kaya't napakahalaga ng patuloy na pagbabantay at paghahanda. Dapat ay natututo na tayo sa mga ganitong karanasan. Hindi natin kontrolado ang kalikasan, pero kaya nating paghandaan ito kung maayos at tapat ang pamamalakad ng ating gobyerno. Para sa mga kababayan nating taga Cebu, tandaan ninyo, hindi kayo nag-iisa. Ang buong Pilipinas ay nakikiisa sa inyong laban. Sa gitna ng kalungkutan at pagkawasak, huwag kayong mawawalan ng pag-asa. Ang bawat unos ay may kasunod na pagbangon. Ang trahedyang ito ay paalala sa ating lahat na sa isang iglap, pwedeng magbago ang lahat. Pero tandaan natin, ang puso ng Pilipino ay matatag. Katulad na lamang nitong si ate na di nagpatinag sa lakas ng hangin. Natanggal na ang kanyang bubong pero masaya pa rin siya at tinawanan lang niya ito.
Mama! Pepe na ka. Lente! Wiset!